Good morning mga chong. So, nandito na tayo ngayon sa Dinalupihan, Bataan. And today, eh, may ride tayo papunta ng Zambales. So, meron tayong uh, Zambales Moto Adventure Series. Pero nag-take off kami kanina galing sa Cavite around uh, magti three, magti three A M. So, as of now, ang oras ay seven fourteen. After four hours, nakarating na tayo ng Dinalupihan, Bataan. So, pupunta tayo ngayon ng Masinloc sa may Coto Mines, sa Kids Pool. Medyo na-late na tayo ng alis. So, dapat uh, ang target na alis natin kanina is one A M para mga around uh, eight A M nasa Masinloc Tourism na tayo. So, nag-stop over lang muna kami dito sa may uh, Dinalupihan para mag-breakfast kasi meron pa tayong three hours to Masinloc. So, kasama na pala, kasama pala natin si O B R ngayon. O B R, morning. Yan. So, kain lang kami, then uh, samahan nyo kami sa ating biyahe papuntang Zambales. Okay?
We are back on the road. <laughs> So on the way na tayo sa Masinloc para sa ating uh, first long ride ngayong twenty twenty-four. Kaway ka naman O B R sa ating uh, camera. So, kasama natin si O B R.
Goal natin today is makarating ng Masinloc Tourism Office. So alam niyo na kung saan tayo pupunta pag sinabing Masinloc. Papunta tayo ng Coto Mines sa may Kids Pool. And late na tayo. <laughs> Tanghali na tayo. Eh medyo na-delay yung aming take off sa Cavite. Tapos samahan mo pa ng uh, nakakanto kasi wala tayong tulog. So yun, nakailang beses din tayong huminto para magpahinga. So ngayon meron pa tayong natitirang three hours para makarating ng Masinloc. So tara! Masaya-saya tong adventure natin na to dito sa Zambales. Welcome to the home of the most beautiful women in the world, Olongapo. Ito na ngayon yung magiging challenge sa biyahe natin. Since uh, nagsimula tayong uh, bumiyahe galing Cavite nang wala talagang tulog. Pag sinikatan na tayo ng araw, yan, dumampi na sa mga balat natin, mapapapikit at mapapapikit na tayo niyan. Gaya nung experience natin sa uh, North Loop, nung uminit na, doon na natin naramdaman yung pagod. So tingnan natin kung ang energy level natin eh aabot hanggang <laughs> Coto Mines dahil matindi-tinding uh, rough road ang ating uh, tatahakin doon, twenty-seven kilometers. So, tingnan natin, pag di naman natin kayang idiretso, pwede naman tayo magpahinga. Wala naman tong time limit. Wala naman tayong hinahabol na oras. Welcome to Subic, Gateway to Zambales. Here we are, Subic, Zambales. Welcome, Municipality of Castillejos, hometown of President Ramon F. Magsaysay Senior Mapapansin nyo, ang dami nagtitinda ng ano, ng singkamas dito sa San Marcelino. Kasi ang San Marcelino is the home of the juiciest singkamas. Welcome to San Narciso, home of the Philippine Merchant Marine Academy. Haba oh. Haba no? Paano pag bumaha dito sa Zambales? Hindi, lahar na yan. Wala na yan. Lupa yan. Wala. Pero ang haba nito, kung babaha dito, no? Nandito na tayo sa Botolan. Ah, may tubig. Kanina sa kabila, wala eh. Dito may tubig, oh. Botolan. Masinloc na tayo. Welcome to Masinloc. <laughs> Uy! <laughs> Putik. <laughs> Okay mga chong, nasa Masinloc na tayo. Hanapin lang natin ang tourism office para makasecure na tayo ng permit to enter.
Nandito na tayo sa tourism office ng Masinloc. And mag-secure na tayo ng uh, permit to entry para makarating na tayo dun sa Coto Mines. Kanina pa ako ligong-ligo eh. Sakit na ng belt.
Poblacion, going to Coto Kids Pool from uh, the National Highway to Coto Kids Pool is twenty-seven kilometers. Rough road po yun, ma'am. Mga ninety percent rough road. Yes po. From Baluganon, uh, National Highway to Coto Kids Pool, twenty-seven kilometers. Uh, one hour to one and a half hour ang inyong ride. Rough road. <laughs> Pinapauna lang namin yung inyong rough road.
Ano to? So ayun, mag uh, ano ka lang, magre-register ka lang. Basic info, name, address, contact number.
Motovlog kayo, sir.
Imus, Imus Cavite. So yung mga napapanood natin na napaka-accommodating nung mga staff ng tourism office dito. Diba? Tuturo pa nila kung saan tayo manggagaling going to Kids Pool talaga. Nice, nice. Naka-secure na tayo ng permit to entry. So good thing hindi na tayo pupunta doon sa Treasury Office ng City Hall kasi meron na silang resibo dyan. Yung mga naunang pumupunta dito, ah, pagka-secure nila ng permit, kailangan pa nilang magpapirma doon sa ano, sa uh, Treasury Office. Pero ngayon, mas naging convenient na kasi nandyan na rin yung resibo eh. Diba? Nice one. Magandang development, di ba, para sa mga pumupunta, di na sila maglalagari na from tourism office to the treasury office ng ano, uh, ano nga to? <laughs> Masinloc, Masinloc City Hall. So, ikot-ikot muna tayo saglit dito. Maghanap tayo mga kainan bago tayo sumabak doon sa twenty-seven kilometers na rough road na sinasabi nila. Let's do this, baby. Basican natin yung rough road na yan. <laughs> Cheers, tawo!
Hanapin nyo lang itong uh, welcome arc ng Baluganon, Barangay Baluganon. Actually, wazeable naman yung area. Hindi lang natin alam kung yung bibitaw ba yung ano, data connection natin pagdating na doon sa off-road. Let's see, let's see. Excited na ako sa ano, off-road na yan. Tingnan natin kung kalug-kalug talaga ang utak natin dito.
And then turn right kayo dito. Tuloy po kayo sa Purok Nara one to two. Yan. I-describe ko sa inyo yung, ah, terrain conditions ng mga dadaanan natin. So from the national highway, yan. So around, ah, two kilometers from the main highway, yung doon sa arko ng Nara one two is nandito yung, ah, first checkpoint. So yun, meron silang, ah, notice dyan na strictly, strictly no permit, no entry. So may nakausap kami kanina doon sa, ah, tourism office na lang galing na sila dito. From Manila sila, dumiretso sila dito nang walang permit. So kaya pinabalik sila para mag-acquire ng permit. So sa lahat ng mga future, ah, na gustong pumunta dito, magpunta muna kayo ng tourism office. Napakabilis lang naman, ah, basic, ah, information lang ang kailangan ninyo. And naging convenient na yung payment dahil nandun na rin sa tourism office. Unlike before, napupunta ka pa ng City Hall, sa Treasury Office, doon ka pa magbabayad. Salamat po. Bantay Turismo. Okay, on to the next checkpoint. Tingnan natin. So again, sa lahat ng mga gustong pumunta, ha, please secure muna ng permit doon sa tourism office para hindi na kayo maabala ng, ah, pagpunta dito. Kasi medyo malayo-layo rin siya sa tourism office. Eh. Siguro mga nasa four kilometers siya sa tourism office. So sayang naman. So ito, <laughs> start na ba to? Ito na. Shout out doon sa O B R ko. Ayun, no, effort yan. Makunan lang tayo ng magandang shots mga chong. Shit, ang ganda na dito. Hee.
So nakaka twenty, uh, two kilometers na tayo. Isang checkpoint pa lang yung nadadaanan natin. <laughs> Grabe. Matibay din talaga si A D V. Driver susuko eh. Nakapagod. Naramdaman ko na yung pagod kanina. Yung mga nakaka ten to fifteen kilometers. Hanggang ten, twenty kilometers, ramdam mo na yung pagod. So malapit naman na tayo. Malapit na tayo sa reward. Oops. Ah, ito na, yung checkpoint.
Wala yung sinasabi nila.
Second checkpoint after twenty-two kilometers. May second checkpoint tayo. So, Erwin, malayo po.
Ano pangalan niyo, sir? Cavite.
Oo, layo. <laughs> Dami po. Holiday, tapos weekend.
Yung kanina po, meron dito, meron dyan, pero pila-pila dito.
Ah. Saan ho ga-, nang, sa, saan ho nanggagaling pag dyan?
Saan po kayo dumaan, kuya?
Dito.
Dito.
Oh.
Yung nakita ko niyo pag ganito po, dito rin po daan yan. Tapos paikot lang po.
Ah, okay.
Eh, no?
Ah, bas ano dito, alon. Oo. Tapos na tayo sa last checkpoint. And we still, uh, have, uh, three more kilometers left, um, para marating yung, uh, Coto Mines. Konti na lang mga chong. Hihintay na sa atin yung reward. Para mas malala dito, no? Mas malalaki. Papalapit na yan, no? May pagdating natin doon, check natin kung, <laughs> kung may mga tama ba <laughs> yung ilalim natin. Grabe lala, oh. Mukha lang malapit na. Ang lalaki, ang tutulis. Ayun yung minimina nila, oh. Last one. <laughs> Last one kilometer. So dun sa mga nagbabalak pumunta at ayaw nyo na magbitbit nung uh, mga baon yung lulutuin, eh may mga tindahan na mga available. Tokoto, Kids Pool.
Konti na lang. Less than one kilometer na to. Hindi dito natatapos ang off-road adventure natin. Meron pa itong pauwi bukas. Kaya ang gagawin natin, i-enjoy natin as much as possible yung magiging stay natin dito. Para sulit, kumbaga. Eh, may gasolina rin. So, halos kompleto dito. Wala kayong magiging problema kapag ano, pumunta. Halos wala pala. Halos wala kayong magiging problema. Ito na. Meron pa itong pabulusok dito eh. Pagkakaliwa natin. Pakaliwa pa to. Ayan oh, kids pool. May pabulusok pa to. Ah, grabe. Wag, hindi, hindi, hindi. Sige, kaya yan. Kaya yan, kaya yan, kaya yan. Tayo sa gilid oh. Sa gilid, sa gilid oh. Ano? Kaya yan. Ah. <laughs> Bukas, maglalakad ka pa ahon dito. <laughs> Oo, bukas pa naman. Ah. Ah, basic, basic lang sa ano. Binasic ng X R M oh. <laughs> Konti na lang, konti na lang mga chong. Woo! Tayo na, kalampag talaga lahat ng kakalampag eh. <laughs> Alright, konting-konti na lang. Ito na yan eh. Ito na yan. Ah. Konting muscle control lang. <laughs> Kaya naman siguro to bukas, doon ka lang bababa sa part na yon na masyadong matarik na malalaking bato. Do kaya to. Pinagpaplanuhan na namin yung pag-uwi bukas eh. <laughs> Kung paano yung strategy eh. Kasi medyo matarik doon eh. Tapos malalaki yung bato. Woo! Tanaw na ba? Tanaw mo na ba? Tanaw na natin ang, ano, ang reward natin para sa araw na to. Ah, mama, yung papel natin, ma.
Marami kayo, boss?
Dalawa lang po. Kami lang po.
Hanap na lang kayo dyan, boss. Huwag nyo lang blockin yung daan.
Ah, sige. Okay po.
Hindi na namin alam.
Holiday na.
Wala. Naipit pa sa Linggo.
Opo.
Diyan ba, bossing? Oo.
At itatabi pa po ba namin yan?
Saan nyo? Oh, eh, eh, wag, wag naman sana kung mangyari po.
At ito po. Okay. May record.
Lalagay ko pare.
Okay po. Sige po. Hanap na lang po kami na spot.
Hanap lang kayo, boss. Sabi, huwag yung blockin yung daan na.
Sige po. Thank you.
Natagalan tayo bumiyahe hanggang Masinloc dahil uh, light-headed tayo kasi nga wala tayong tulog nung umalis tayo ng Cavite nung three A M. Eh nakarating yata kami ng Masinloc is around uh, twelve noon. It's better to be safe than sorry. Kaya mas marami yung pahinga natin kaysa sa uh, tuloy-tuloy na biyahe. From Masinloc to Coto Mines, it is around two hours yung naging biyahe namin dahil uh, twenty-seven plus kilometers yung rough road. Pagkalampas ng unang uh, checkpoint, may uh, two part dyan, may pavement. Tapos yung siguro pag inabot mo na yung, uh, yung tenth kilometer, yan, dyan mo na mararamdaman yung pagod, especially kung may angkas ka. fifteen to twenty yet, uh, worst na yung ano, yung condition ng daan kasi nga malalaki na yung bato. Yun, pagdating mo dito sa may community ng Coto, medyo gumanda na yung ano, yung kalsada ulit dahil nga um, uh, buhay ang community ng Coto. Malapit dito sa Kids Pool. Papasok ng Kids Pool yan, downhill na malalaki ang bato. So tingnan natin bukas kung paano <laughs> namin aahunin yun ni O B R. Pero sa ngayon, enjoy muna namin yung uh, Kids Pool. Maliligo kami na remaining na may ilaw o may uh, araw pa, and then magpe-prepare kami ng pagkain. Coto Mines Gaming. Solid and solid. Woo, let's go. Bukas naman magpe-prepare na kami ng pagkain. No, hanapin ko lang muna yung tsinelas ni O B R. Inanod eh.
Good morning mga chong. Second day natin dito sa Coto Mines Kids Pool. And ito pala yung setup namin kagabi. Yan. Pang moto camping ang peg, di ba? <laughs> Yan, nagluto lang kami ng breakfast tapos hintayin lang namin sumikat yung araw talaga para matutukan na makita yung crystal blue green water dito. Breakfast muna tayo. Welcome to Happy Sunshine Camp. Dito nag-shooting si na ano eh, si Gerald Anderson saka si Pia. Pia Wurtzbach, di ba? Anong pangalan ng movie nun?
Ah, ano yun? May May Only You.
Ay.
<laughs>
Napuntahan natin yung ano, yung Hanging Bridge. Explore muna natin saglit yung ano, yung ibang site dito sa Coto. Then kailangan mo rin mag-relax ulit eh. Kasi sasaba ka na naman sa two hours na. <laughs> Saba ka na naman sa dalawang oras na off-road.
Onting hike, onting trail.
Ako sila malawak eh. Marami kang pwedeng pag ano, pag set up ng camp. Pumunta kayo dito. In terms of signal, smart lang ang meron. Yung Globe wala talaga. Mhm, ingat. Ang lamig. Let's go.
Po, good morning po.
Hello!
Hello, <laughs> good morning.
Morning!
<laughs> Po. Salamat po. Salamat po. Mamaya po pag niyaya niyo po ulit kami. <laughs> Friendly reminder ah, yung mga pupunta dito, panalit, panatilihing malinis ang kids pool. Ano, ilang kayo nagjo-duty dito, sir?
Isa pa lang po. Matagal na boss, may lifeguard.
Ah, matagal na may lifeguard.
Hmm, February pa lang po.
Hmm, nice no.
Minsan kasi pag napapwestuhan to, yun na, lagalag na ako. Wala na akong pwesto.
Hmm.
Lakad na ako. Kaya arang alam nila, walang lifeguard.
So nice, nice. Safety. Pero syempre kahit may lifeguard, dapat yung mga swimmer responsible pa rin eh.
Opo. Correct, opo. Kaya sasabihan ko naman na bantayan pa rin nila yung kasama nila.
Hmm. Kasi sobrang lalim, tinry ko kahapon eh.
Opo, twenty feet lang po yun.
So, twenty feet. Lalim.
Bumabaw na nga po.
Hmm. Pero yung mga bato na yan, saan nanggagaling yun?
Usually sir, sa ilog din lang eh.
Hmm.
Kumbaga, eh, any year, ah, kada ano, iba-ibang bato na napapadpad dito, depende sa lakas ng bagyo.
So galing dun talaga sa taas?
Opo, sa taas.
Hindi naman siya yung dahil sa mining dati?
Ay, hindi po, hindi po.
Hindi. So, sa
Ang galing po sa mining na bato is dark ang kulay.
dark ang kulay.
Opo.
So ito purely galing ng bundok.
Opo. Opo, sediments po talaga yan. Oo, batong ilog.
Hmm. Sige po, thank you po.
Opo, sige po.
Ano pangalan niyo, sir?
Knock po.
Nock. Lifeguard Nock.
Pagligtas.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Game. Go!
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it All again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts
So nakatapos na naman tayo ng isang uh, moto adventure dito sa Zambales, dito sa may Coto Mines. And uh, reminder lang sa lahat ng pupunta, leave no trace. Diba? Kasi ang dami natin nakikitang kalat pa rin. Actually, may mga nagbasag pa nga ng uh, uh, pinag-inuman nilang alak. So, always maintain the cleanliness of the uh, environment para sa mga susunod pang uh, pupunta dito. And yun, off-road ex- experience is okay. Maganda yung ilog. Mula dito sa Coto Mines, Erwin Everywhere, wrapping up. So, always remember, ride safe. Tara, magmotor ka na rin at magkita-kita tayo everywhere. Till next time, peace and love.
It was the best we ever had, and we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.